Ilalagay yung breaker. Light to ground ang gagawin natin dito na breaker na sixty thirty ampere. Sa dalawa, tatlong ground ang papasukin mo rito. So, ito yung uh, ground. So, ito yung light mo, dalawa. Yan. So,
Akala ko totoo naman yung pinakita mo kanina. It's a prank. Pwede pa sa likod.
ilalagay yung breaker. Light to ground ang gagawin natin dito na breaker na sixty thirty ampere. Sa dalawa, tatlong ground ang papasukin mo rito. So, ito yung uh, ground. So, ito yung light mo, dalawa. Yan. So, maglalagay tayo rito ngayon ng outlet. Dito sa gitna. Sa outlet. Sa, tapos ito, dalawa, back to back. So, back to back siya ang ilalagay natin yung outlet mo. Ayan. Tapos, ang pindutan ng ilaw mo, dito. Ah. Pindutan ng ilaw. Switch para sa loob. Ah. Single to, ah, single. Single. Tapos, dito, lalagay ka ng pindutan. Kaya ito lang sa gitna. three. one, two, three. three switch. one, two, three. May ilaw sa labas. Sa loob. Balik sa gilid. Tres, isa. Sa rito, sa labas. Ilaw niya, tatlo. Tapos, ganito din eh.
Isa rito, para sa terrace. Connection din siya dyan. Naka three-way siya. Ayan. Pindutan to, isa, single. Three-way. Three-way connection siya. Pag pinatay mo rito, pwede mo sindihan dito. Three-way switch. Talagyan mo dito ng isang uh, saksakan. Outlet. Outlet. Isang outlet. Tapos isang outlet dito. Tapos, maglalagay tayo dito ng isang outlet. Outlet. Isang outlet.
Hindi, sa kabila.
Kung pwede mag-ilog dyan.
Hindi, dito sa kabila.
Hindi, gitna talaga yan para kung sakaling may T V na ito. Ayan. Outlet. Okay na yan kasi meron isa rito. Outlet, dalawa. Pwede dalawa dito sa loob. Ngayon, ito yung kwarto niya. Pwede mo dito na pindutan. Switch. Ayan, switch niya. Pag nag-switch ka, hindi yung ilaw. Dito ko ngayon maglalagay ng dito. Back to back to. Yan, yan, back to back. Outlet. Ay, masyadong mataas. Yan. Back to back outlet. So, ito yung pa. One, two, three. Ito ngayon.
Hindi sana dito lang. Dito lang.
Ito ngayon ang pindutan mo sa para sa ilaw mo dito. Sa loob.
Hindi mo din dito dito balik sa kuya.
Ito, hindi, hindi, ito lang ang switch niya.
Eh, dito rin. Kasi kailangan.
Baliktaran to.
Eh, ito hindi lang kailangan dito.
Hindi man kailangan ng switch dyan.
Eh, kasi pwede kang T V dito eh.
Ngayon, meron ka na itong switch, dalawa. Ngayon mag-T V ka dito. Hindi ka pwede mag-T V rito. Kasi kusina mo to.
Kwarto.
Eh, kwarto to. Bawal lang ang pasukan. Diyan talaga ang T V. O kaya dito.
Dito, dito.
Kaya meron na yan dyan.
Hindi ko yung ito siya dito.
Uh, uh, pwede mo naman siyang ilagay dito.
Uh, yung T V.
Ayan, ayan. Mag-yan. Pwede mo to. Ayan. Dalawa lang dyan, okay na. Pero pwede ka pa rin maglagay ng isa dito kung gusto mo. Dito, pwede ka maglagay ng isa dito.
Oo, puro electric fan.
Hmm, ayan. Yan yung mga saksakan mo. So, ilaw, meron na. Back to back na switch, na outlet.
Ilaw meron na. Kasi ito, three-way ito ha. Three lang. Ilaw sa loob, ilaw sa labas, ilaw sa terrace. Pag pinulit mo na sa labas, three-way. Pwede mo patay sindihin. Ngayon, papasok ka na dito sa loob. Yan. Pwede mo kahit, kahit nakasara to, pwede mo siyang oh, kusina.
Hindi, open yan. Kusina yan.
Dito na tayo maglalagay ng switch. Dito. Hindi lang pindutan ngayon dito. Yan. Uh, switch to. Itong switch na to, two-way na to, dalawa. Isa rito at isa rito sa labas. Sa connection sa labas dito yung ilaw niya, isa. Tugang. Ngayon, itong toilet ay lalagyan mo ng switch dito. Ah, switch para sa ilaw. So, hindi mo na kailangan lagyan ng outlet to kasi wala namang sumasaksak ng kuryente sa toilet. So, ayun lang po for today's video. Maraming salamat po. Sina, ito pa. Dami pindutan ka na. Kaya maglalagay ka ng saksakan. So, dito, lalagyan mo ng lababo to eh, di ba?
Ano ito pindutan ito? Dito pindutan ko na.
Lalagyan mo ng lababo. Oh. Kaya may tumataas ang saksakan niya.
Hindi, dito luwag niya yan. Ito yung luwag.
Oh, lababo.
Ito yung dito yung okay.
Oh. Lalagyan mo yung sa dito. Lalagay natin sa dito, ngayon yung mga appliances na na ano, lababo, minimum, yung taas. Tapos ano, pwede ka maglagay dito ng ng outlet para saksakan. So, itong likod, medyo maluwang-luwang pa to. So, pwede pa maglagay rito ng kubo. Ayan. Kubo o up and down na ano, pahingahan. So, itong gilid, pwede pa itong anuhin, ayusin.
Hindi ka ng ano dyan, bahay kubo. Maganda.
So, check lang natin yung ating ano, uh, plano sa kuryente. So, ito yung toilet niya guys. So, dito tayo maglalagay ng switch, single switch. So, hindi na natin kailangan lagyan to ng ano, outlet, saksakan. Kasi toilet, wala naman sumasaksak dyan. So, ito yung ating tugang switch. Di tayo maglalagay ng tugang switch. So, isa para dito sa kusina at yung isa para sa labas. So, ito yung plano natin ay naglagay tayo dito ng outlet para sa planong lababo. So, usually yung lababo ganito lang kataas. Pwede ka magsaksak dito ng mga microwave, mga rice cooker. So, naglagay tayo ng dalawa. Meron ding isa rito. Hanggang dito kasi aabot ang lababo niyan. So, pagkatapos, purpose for the rep o electric fan, naglagay tayo ng isang outlet.
So, okay na tayo sa kusina. So, dito naman tayo sa loob ngayon guys. So, dito sa loob ay naglagay tayo ng isang outlet para sa mga electric fan. So, meron ding isa rito. At isa rin dito para sa mga T V. Ayan. Kung sakali, lagyan ng T V. So, ito yung ating trigang, trigang plates na tinatawag. Tatlong pindutan. So, ito isa para sa loob, para dito. At yung isa ay para sa terrace. Ito ay para sa labas, doon sa labas. So, ito yung para sa terrace. Pag pinatay mo rito, so pwede mo siyang sindihan dito. So, ito yung tinatawag natin three-way gang. Uh, three-way switch. Papasok ka, sindihan mo. Pagdating mo rito sa loob, pwede mo siyang patayin. So, ayan. So, naglagay din tayo ng isang outlet dito sa terrace para may saksakan siya. At saka dito, kung sakali. Pangabang lang naman, kahit isa lang dito pwede, kahit wala na to. So, ito yung mga kwarto nyo guys, ay nilagyan din natin to ng ilaw. So, single switch lang lalagay natin dito. Isang outlet, uh, isang ilaw, isang outlet, uh, back to back na siya guys. So, ayan. Back to back. Ito yung ating ano, uh, fuse. Dito natin lalagay yung circuit breaker. Tapos, ito yung ating dalawang kwarto. So, dito guys ay ginawa natin dito sa uh, dalawang kwarto. Single switch lang to. Bawat kwarto single switch. Pero meron tayong outlet na back to back. So, baliktaran na siya guys para tipid tayo sa butas at sa materyales. So, ito yung ka-back to back niya guys. So, isa-isang outlet lang lalagay natin bawat isang kwarto. Kasi wala naman masyadong maraming ginagamit dyan. So, yun na po. For today's video, natapos na po tayo. At sa wire naman po, gagamitin natin dito ay number twelve at number ten. Number ten po, para sa service drop natin sa labas, service wire. So, number twelve po tayo sa outlet at number ten, ah, na, number fourteen po tayo sa ilaw. Number twelve tayo sa mga outlet. So, yung aircon na lang daw po ay paabang na lang daw po nating utol kung saan ilalagay. Ilalagay daw po niya sa toilet yung kanyang aircon. <laughs>